Hindi ako makaspeculate kung anong iniisip ni Speaker Martin Romualdez. Hindi ko siya kilala na nang malalim. Hindi malalim yung pagkakaibigan namin para makapag-speculate ako kung anong iniisip.
Ma'am, panawagan na lang po natin sa Congress na
Ma'am, regarding lang po, last na po.
Ayaw ko na kasi siya pahabain. Ayoko na siya pahabain. Pero pag tinranslate naman yun sa Tagalog o sa ibang language, yun pa rin yun, yung message ko. Maraming salamat. Meron pa akong Holocaust Day.
Ma'am, last na lang po, ma'am. Kamusta yung relationship po ninyo ni Speaker?
Oh, sige, ma'am.
Ni Speaker, ma'am. Kamusta yung relationship ni Speaker?
Yes, ma'am. Opo. Napakahalaga. So, pag-aaral ng isang learner, ng isang estudyante, ang kanyang physical health at kanyang mental health. Kaya meron tayong launch ngayon para ipakita sa mga tao kung ano yung mga ginawa na natin nung nakaraang taon, 2023, na para ma-improve yung mga programa natin sa school-based feeding program and sa mental health program natin at kung ano yung mga gagawin pa natin moving forward. Dapat maintindihan ng lahat na kailangan natin suportahan ang ating mga kabataan, hindi lang sa academics nila, kasama na yung sa kanilang mental health at sa kanilang nutritional health.
Ma'am, kamusta po relations niyo with Speaker?
Ma'am, matataas ngayon yung budget, ma'am. Ano po ba ang kakaiba ngayon sa mental health program at saka sa school feeding program? Kasi matataas pa yung budget compare last year.
Yes, opo. Kasi nga meron tayong recognition na napakahalaga ng well-being, overall well-being ng isang learner. Nakakaapekto din kasi yung gutom ng isang bata na pumapasok sa paaralan, nakakaapekto sa kanyang pag-intindi at pag-aaral. Kaya pinaglaban namin na dumoble ang budget ng school-based feeding program natin at saka dumoble din yung budget natin for mental health programs natin.
Ma'am, kamusta po yung relationship with Speaker Romualdez na po? One last na lang po, ma'am.
Ay naku, sa tingin mo, kamusta kaya ang <laughs> relasyon naming dalawa?
Kamusta po relationship po ninyo with Speaker Romualdez? Well, sinabi naman po ni Speaker na you're okay naman po in previous interviews, pero ano po ma'am, fine, ano po, just to make it ano na po, short and simple lang po.
Oo, the very best description and comment kung ano ang relasyon namin ni Speaker Martin Romualdez is galing kay Senator Imee Marcos. Marami ang hindi nakakaintindi kung bakit inaatake mo ang kaalyado ng administrasyon.
May kinalaman po ba yung issue with Speaker sa binanggit po ninyo that you're intending to run in the next election?
Hindi ako makaspeculate kung anong iniisip ni Speaker Martin Romualdez. Hindi ko siya kilala na ano, ng malalim. Hindi malalim yung pagkakaibigan namin para makapag-speculate ako kung anong iniisip.
Ma'am, panawagan na lang po natin sa Congress na kinukunan po daw ng budget yung Davao City.
Ma'am, regarding lang po, Last na po ah.
Sabi po ng kuya po natin si Kong Pulong po.
Oo. Siya siguro ang pinaka the best person na maka-explain kung ano yung nangyari sa budget ng Davao City.
Ma'am?
Ma'am, may comment daw kay PRRD, sabi wag na daw tumakbo ng president.
Si PRRD, hindi kami nagkikita, hindi kami nagkausap pa ni President Duterte.
Ma'am, regarding lang po the budget last year. Last year kulang po ba yung budget kaya ngayon halos more than double? And for this year, sapat na po ba yung 2